Ayan yung mga laruan, no? Oh.
Ilang piraso yan?
Ah, twenty-one pieces yan.
How come? Isa lang.
Saan yung iba? How come?
Isa lang.
Isa lang? Ang binigay ko. Ay, parang basag, boy!
Patingin?
Shit! So, eto naman ang in-order ko para kompleto na. Meron na akong Gohan. Meron na akong Vegeta. Eh, kompletuhin na natin eh. Meron tayong Goku.
Ang galing! Ang galing!
Ito na.
Ano ba? So guys, for today's vlog, eh, tayo mag-unboxing. Kasi recently meron akong kinaadikan eh. Napabili ako ng napabili ng mga laruan. Kita nyo ba yon? Ayan. So yung laruan na yan, eh, parang, uh, ano ba yun? Habit? Habit ba yun? Addict? Haboy? Ano ba tawag doon? Sa mga ganon, mga iipunin mo.
Adik.
Umiral siguro yung kademonyo ng aking kamay, gumalaw.
So medyo na-addict tayo dito sa mga ganitong laruan nyo, guys. So, you know, oh. <laughs> So ngayon, meron akong binili na dalawang ganyan. Isa yung Vegeta. Ito. Tapos, isang Gohan. Yan. So, ngayon, meron ulit akong binili. Isa pa. <laughs> Umiiling-iling pa eh. Ay, ah. Parang ikaw lang naman yan eh. Bumibili ka ng bag, mga damit sa Uniqlo, sa Watson. Parehas lang yon. So, ayun guys.
Laruan yan. Ano makapapala mo dyan? Mga nakatungtong ganyan.
Ay, bakit yung mga bag mo naman din? Nakaano lang naman dyan sa gilid. Di mo naman ginagamit. Po.
Siyempre, isa lang, dalawa lang balikat ko. Alam mo.
Oh, parehas lang yon.
Gago!
<laughs> So, meron tayong binili ulit dito sa online. Yeah. <laughs> Tara na, mag-unbox na tayo ngayon. Uy.
Dear child, the sinner.
Unbox kami ngayon guys ng laruan. <laughs>
Oh!
Baliw ka yata eh.
Sino siya?
So guys, ito na yung ating i-unbox. Ito yung binili kong acrylic para sa patungan ng aking laruan. Malaki pala, no? Tignan natin mamaya. So, meron na yan siyang ganyan.
Sa baba na.
Tatlo yung...
Daming binili.
Tatlo. <laughs> <laughs> Siyempre, tatlo yung laruan ko eh. Oh. Ikaw ba?
Isa lang ba kasya sa isa? Eh, ang laki-laki.
Eh, baka maliit eh.
Lang.
Isa lang?
Wala, ang pangit naman ng pagka-orange niya.
So, yun guys, yung binili ni Kim na iPhone casing. <laughs> Orange na orange. <laughs> Ano to? What is this?
Let me see.
So, meron ditong maliit na ano.
Open mo kasi.
Ah, yung mga laruan. Ayan, oh. <laughs> Ganyan siya kakaliliit. <laughs> Wow. Ayan yung mga laruan, oh. Oh.
Ilang piraso yan?
Ah, twenty-one pieces yan.
How come?
Kadami pala niyan. Saan yung iba?
Isa lang. Isa lang.
Isa lang?
Magkano to?
twenty-one pieces yun ah.
Isa lang yung binili mo.
twenty-one pieces to, pare. Bakit isa lang yung dumating? Kago.
Ano yung cellphone mo?
Ano, isa lang dumating.
<laughs> Talaga pang ano?
Isang piraso lang pala yung hayop niya. Kala ko twenty-one pieces. Ano, napakadami ko pa naman binili ng stand. Oh. Ganyan pa naman sana yun, no? Isang piraso lang ilalagay ko dyan. Asan na yun?
Huwag mo muna ikabit ko.
So, ito nga pala guys. Yung tatayuan sana ng twenty-one pieces kong laruan. Kaso, one piece lang yung dumating. Isa lang talaga yung dumating guys.
Talaga.
Wala. So, ito yung in-order ni Kim.
Nice.
<laughs> Para sa, ano to? Earpad?
Mm-mm.
Earpad? Hindi earpad.
Airpod.
Earpad. So, next na in-order naman namin, ito ay bag. Ano ba to, boy? Para saan to?
Makeup pa.
Makeup bag to. Makeup bag. Yan, oo. Pati makeup may bag na. Pati ba na?
Buti pa yung mga pinag-order ko, maganda eh.
Emotional damage.
Ha? So, ito nga pala yung next na in-order na picture frame. <laughs> Ilalagay niya dito yung mga bulaklak na dried ang binigay ko. Ay, parang basag, boy!
Patingin?
Shit, basag! Ano ba naman yan? Basag! Yan guys, oh.
Ang mahal-mahal niyan.
Basag, oh. Magkano ulit to?
twenty plus.
twenty-five. Tapos, basag lang yung binigay.
twenty-nine.
Oh. Hindi man lang nila nilagay kasi sa ano, sa wrap. Walang bubble wrap, oh.
Patingin nga.
Dapat na may bubble wrap, eh.
Patingin nga ako.
Ayan, oh, basag, oh. Tatanong natin tong i-return natin kung pwede natin ma-return to.
Oo, dapat may ano to. Basag na basag.
Ay, damage item. Try natin kung ma-return.
So guys, uh, try natin i-return tong picture frame kung magagawan pa ng paraan. Gagawan tayo ng <clears throat> report. Defective, uh, price, uh, ano pa ba? Damage. So, i-confirm natin ngayon yung damage. Yan. Product damage but chip box okay. Tapos, picture natin. Teka po.
Dapat invisible.
Ano ba sagot? Yan. So, okay na yan guys. Sisend na natin sa sender. So guys, to, sisend na natin yung, or nasend na natin yung video ng broken, uh, item. Tapos, uh, nagsasabi siya ng paano ko ipoproceed kung gusto ko ba ng, uh, balance sa Temu or refund sa card. So, gawin na lang natin refund na lang sa ano. So, gamitin card.
Bakit? Paano mo ba binayaran yan? Pwede ba?
Hmm.
Yung card natin?
Hmm.
Na pay card?
Ah, hindi, yung sa B P I. So, ano na lang, sa card na lang, no. Refunding processing, no need to return. So, hindi na daw kailangan i-return yung item. Pinaprocess nila yung refund sa card.
Check mo muna kung mare.
Very good. Okay. Good. So, yun guys, maganda mag-refund ng, uh, ano dito sa Temu. First time ko lang magagawa nito kasi first time lang naman ako nakareceive ng damage item eh, no? So, sa Temu kasi, uh, online siya, parang Lazada o kaya Shopee dito. Meron namang isang application dito na ginagamit. Shein. Marami namang application na online delivery dito. Pero mostly ang ginagamit ko Temu kasi napakadaming choices din. Tapos nagbibigay-bigay ng mga offer-offer kuno. Pero alam mo naman, syempre, kasama yan sa strategy nila. Pa-offer-offer, libre-libre para mag-order ka sa kanila. Ngayon, uh, binalik na natin to. Di na natin kailangan makipag, uh, away sa driver, sa nag-deliver kasi, uh, sira. <laughs> Sa Pinas lang naman nangyayari. <laughs> Ibabalik yung item kapag sira. So, hindi dapat sa driver o kaya sa rider o kaya sa delivery driver kayo makikipag-away. Dapat dun sa mismong seller. No? So, yun, maganda ang ginawa ng Temu. Uh, na i-refund na daw.
Nag-refund na ba?
Nag-email na. Ayan, nag- nag-email na kaagad, oh. Sabi, uh, Temu order has been partially refunded with no need return items.
Ba't partial eh?
So, eh, yun ang sabi niya. Sabi niya, you don't need to return the item to get refund. Ayun ang sabi. It will take some time daw, takes uh, five to fifteen days up to thirty days. So, let's see Hintayin na lang natin. Wala tayong magagawa eh, basag eh. So ano gagawin mo ngayon dito, boy?
Hmm?
Pwede mo pa rin lagay dito yung mga bulaklak mo. Ano lang naman ata ito eh. Plastic. Plastic lang kasi siya, oh, yun oh.
Kaya nga, plastic na nga lang, nasira pa.
<laughs> So kasi guys, kaya bumili si Kim ng ganitong um, frame. Kasi ito, yung bulaklak na binili ko noong February fourteen para sa kanya, ginawa niyang dried flowers. Yan oh. So ang gagawin niya sana, ilalagay niya dun sa may frame sa loob. Tapos, idi, tsaka niya i-display. Kaso, nasira, ay, gawa na lang ng paraan. So, dito na tayo sa next item. <laughs> May item pa akong isa. Ito na yung last natin. So, last item guys. Ito na yung in-order kong laruan. Order pa ako ng laruan. Ha? Last na to. Promise, di na ako order ng laruan.
Hindi pa, dating pa nga.
Ang galing! Ang galing!
Ano padating pa? Wala na yon.
Hindi yun, padating.
Padating keyboard na yun. <laughs> Actually, may isa pa kaming order sa Temu, which is vacuum cleaner. Tapos, mouse lang yon. Mouse tsaka keyboard. Wala nang laruan doon. Ikaw ba? So, eto naman ang in-order ko para kompleto na. Meron na akong Gohan. Meron na akong Vegeta. Eh, kompletuhin na natin eh. Meron tayong Goku.
<laughs> Yeah, boy.
Oh, ha? <laughs> Si Goku yan, oh. Ito yung paa niya. Tapos, ito yung katawan.
Kabigat naman.
Ayan. <laughs> Ganda. Gaging ganda.
Paano masabi?
Tignan mo. Napakaangas.
Yeah.
Super Saiyan. Kaioken. Kaioken. Guys, kung nanonood kayo ng Dragon Ball, alam nyo kung anong form to ni Goku.
<laughs> Mali yung napadalang ulo.
Kaioken. Gagi, tama yun guys. Oh, oh, kung ano yung in-order ko, yun na yun yung dumating. Oh, ganda.
Patingin ako.
Oh, oh, napakaangas, Gar. Ito yung in-order ko, Gar. Yan, oh. Ito. Ang ganda ng laruan. Yan, oh. Ito yung in-order kong laruan. Ayan. Oh, yan.
Duling.
Ang duling.
Ang galing! Ang galing!
Duling.
Ha? Paano duling? Ganyan talaga. Siyempre ba, ikaw ba naman magsusuper saiyan ka, hindi ka maguguduling. Ayan, oh. Oh. <laughs> Yee. Tara na, ikabit na natin to dun sa may computer ko. Ah, maganda na yung computer ko.
So yun guys, dito natin lalagay yung ating laruan. Yan. Tanggalin mo na kasi itong ano mo. Itong ano ba gare?
Oh, dahan-dahan.
So dito si Goku sa gitna. Dito si Gohan sa gilid.
Tingnan mo muna kung matibay yun. Mabigat yung nabili mo.
Tapos dito si Vegeta. So para makumpleto na natin ang ating area. Yes! Ako na magkakabit ha. Kala ko ba ikaw?
Tingnan mo lang yung puso ko.
Sa yung puson mo, magkakabit ka na. <laughs> So guys, eto na ang ating mga Dragon Ball characters. <laughs> Lagyan na natin yan din eh. Ha! O, di ba? So yun, medyo malaki yata talaga yung nabili nating pang-display dito. Oh.
Pantay-pantay lang.
Pantay-pantay ba? Paano? Ganito. Timelapse na lang natin.
Pag yan nabuhay sa gabi.
Ang ganda! Huh! Ang ganda!
Dito na, dito na.
Galing naman! Tayo lang natin matuyo to. Didikit natin maigi. Tapos, patong na natin tong stand niya. Stand ba tawag doon? So guys, kakabit na natin tong holder niya. Holder pala tawag doon, hindi stand. Iyok. Iyok. Parang nasa God boy. <laughs> Ayun guys, okay na yung ating stand. Lagyan natin tong Vegeta natin. Ha! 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 Saan ka kaya maganda? Dine?
Yung hindi masyadong tumatayo, ayun yung i-ano mo.
Ano?
I-tape mo yung paa.
Titape yung paa. Tapos to si Gohan. Dine. Oh.
Yung laptop mo ha, pag nalaglagan yan ha.
So yun guys, okay na. <laughs> Ito na ang bagong design ng ating paglalaruan. O, di ba? Ganda. Talagang meron pang espasyo dun, no, para sa mga maliliit na ganito. Heh. Sa susunod yan, lalagyan natin ng madami yan. Whoo! <laughs> Okay na yung aking uh, desktop setup na may Dragon Ball. <laughs> Pwede pa yung mga maliliit dito, no? Order pa ako ng marami. Okay lang ba?
Bahala.
Dinala ko po.